Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At ngayong araw na ito ay meron na naman po tayong bagong ibabahagi sa inyo na kung saan ito po ay mga simpleng paraan para mas lalo pang maka-attract ng good luck na yan sa usaping yaman man o pananalapi. So bago po ang lahat ay nais ko lang pong i-promote sa inyo mga kajansky para po sa mga gusto ng mga pampaswerte sa inyong mga negosyo, sa inyong mga trabaho, sa inyong mga career, or kung kayo po ay mahilig maglaro na ng mga uri ng sugal, meron po tayong pampaswerte dyan. Para po sa mga interesado ay mag-PM lamang po kayo sa akin. So kung gusto nyo pong kayo po ay laging swertihin sa usaping pananalapi, kung kayo po ay laging minamalas, kayo po ay laging kapos o gipit, kung kayo po ay meron pong mga negosyo at kung gusto nyo pong, kung meron po kayong mga mahalagang lakad na may kinalaman sa pera at kung gusto nyo pong maging successful, at ito rin po ay kung mahilig kayo sa sugal, anumang uri ng sugal mga kajansky, ito po ay isang all-in-one pampaswerte na pwede nyo pong ipahid sa inyong mga kamay. Dito po ay napakamabisa, especially po kung malakas po ang inyong paniniwala. So kung kayo po ay nag-aalangan or kung kayo po ay negatibo at hindi po 100% ang inyong paniniwala sa mga ganitong ritual, ay huwag nyo naman pong subukan o gawin dahil masasayang lamang po ang inyong oras. So ito po mga kajansky tinatawag na money oil. So itong money oil mga kajansky, ito po ay napakamaswerte, ito po ay napakamabisa. Dahil po sa pangalan nitong money, so ito po ay nag-attract po ng swerte sa pera. So ang kailangan nyo lamang po mga kajansky, itong ating money oil ay halimbawa kayo po ay maglalaro ng sugal. So ipahid nyo lamang po ito sa inyong dalawang kamay. So katamtamang dami lamang po, hindi naman po yung tipong talagang basang-basa ng inyong kamay ng money oil. So dapat yung kahit konting pahid lamang po, okay sa bawat kamay at inyo pong itong ipahid. So kahit ano po ay pwede nyo po itong gawin every time na meron po kayong mga mahalagang lakad na may kinalaman po sa pera. So hindi lamang po ito na halimbawa kung kayo po ay magsusugal, alright? So ito po halimbawa kung meron po kayo may mga negosyo, so every time na magbubukas po kayo ng inyong mga tindahan, so pwede po kayong magpahid nito, okay? Ito po ay pampalakas o pampaakit ng maraming customer. At kung kayo naman po ay meron po kayong mga kailangang mga gawin, halimbawa po kayo, halimbawa nag-apply kayo ng mga trabaho, o kung kayo po ay nag-e-exam sa inyong mga board exam, so kung gusto niyo pong kayo po ay maging matagumpay, maging successful, so bago po kayo umalis ng inyong pamamahay, so pwede po kayong magpahid, okay? Itong money oil sa inyong dalawang palad.
Para po kung ano man po ang inyong mamahawakan sa araw na yan, kayo po ay siswertehin. So ito po ay pwede nyo po itong mabili sa mga online, mga ka-Jansky, pero kinakailangan na legit po ang inyong mabilhan na ito pong money oil na inyo pong mabibili ay ito po ay cleanse, bless, and ritualized na po. Meron na pong dasal. Pero kung hindi nyo po alam na kung gusto pong bumili nito, meron po tayo nito, okay, money oil na meron na po mga dasal, mga ka-Jansky. Pero alam niyo ba, mga ka-Jansky, yung ilang ibang tips na ginagawa ng ating mga kababayan, halimbawa po sa pagtaya po ng loto. So, ang ginagawa po nila bago po sila umalis ng kanilang pamamahay, dito po sa kanilang dalawang palad. So, meron po silang mga numero, mga ka-Jansky, iniingatan. So, halimbawa sa isang dahon ng laurel, isang dahon ng laurel, mga ka-Jansky, so pwede niyo po isulat yung 6 digit na inyong mga favorite number na inyo pong laging tinatayaan. And then pagkatapos, mga ka-Jansky, ay sila po ay nagpapahid sa kanilang mga kamay ng money oil. At pagkatapos ay ito pong dahon ng laurel ay nilalagay po nila ito sa gitna ng kanilang mga palad, okay? Habang ito po ay nasa gitna ng kanilang palad, itong ating dahon ng laurel ay dahan-dahan po nila itong nira-rub, okay? Na para ma-feel po nila ang init, okay, yung vibration. Tsaka yung energy ay malipat po doon sa ating dahon ng laurel. So habang ginagawa po nila yan, okay, sila po ay taimtim na nagdadasal, mga personal na dasal. At pagkatapos, sinasambit po nila ang kanilang mga intensyon, ang kanilang mga kahilingan. Halimbawa po ay dito po sa isang ritual na ito, ay sila po ay makamit po nila ang panalo or sila po ay siswertehin na ma-hit po nila ang jackpot. So why not, mga ka-Jansky, wala pong imposible. And then pagkatapos, mga ka-Jansky, ayan, nasambit na nila ang kanilang mga intensyon, ay i-claim, i-affirm nyo na po sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating na ito. At sambitin nyo lang po ang inyong mantra, "Thank you, universe. Now I'm ready to receive the blessings." So pagkatapos ay bago po sila umalis ng kanilang pamamahay, ito pong dahon ng laurel ay sinusunog po nila, mga ka-Jansky. At ang abo nito ay tinatapon nila sa harapan po ng kanilang mga front door or ng kanilang mga main door. Ito po ay bago umalis sila at sila po ay tataya ng loto, okay? So kung kayo po ay mahilig po ang tumaya, pwede nyo po itong gayahin, okay? Yung mga technique nila ng ating mga kababayan na kung saan gamit po ang ating money oil. So inuulit ko po, mga ka-Jansky, para po sa mga gusto ng mga pampaswerte, okay? Itong money oil, meron po na tayo nitong cleanse, bless, and ritualize. So mag-PM lang po kayo sa akin.